Umulan ng yelo pa rin ah.
Mula ng yelo.
Walang puti.
Oh, yan yung tinatawag lang yelo. Pero puti man, bakit ganun?
Oh.
Gumalaw.
Yeah.
<laughs> Jimmy boy! Oh, mula ng yelo guys. So, ayan ah. Parang sago. Parang sago yung ano niya. Ayan, oh, magliparan. Tumatalbog-talbog parang sago. Ito. Ayun bro. Yeah. Mga doon sa lakas ng ulan. Hello, Kuya Ade. Kuya Ade, oh. Ito yung ano namin, tatay namin dito sa Cook Godfather.
Godfather. Sino yan? Sino yan?
Hindi, ano to? Ah, uh, sa pang YouTube natin to, Kuya Ade. Eh, ano mo, eh, magano ka nga ng ano.
Huwag na ako maloko.
Eh, hiloy, eh, ano mo yung ano natin, mga kababayan natin. Encourage mo na. Maganda rito. Sige na.
Huwag na.
Sige na.
Si Jimmy na lang.
Oo.
Sorry, ba? Mahihayin ako.
Pagkatapos, pagkatapos kay ano, pagkatapos sa'yo, eh, Jimmy naman.
May Nasusupog si Jimmy.
Ha?
Hello, everybody.
Ah, yeah, yeah.
Yeah, we are working here together and we are like family.
Yeah.
I feel like I'm the eldest, so that's Jimmy here.
Hi, Jimmy. Are you okay, Jimmy?
What's up, bro?
Ang gwapo, ang gwapo ni Jimmy kasama ko.
Yeah. <laughs> Yeah.
Ano?
Yeah.
Dati pa.
Dati nang gwapo yan.
Namumula, oh.
Oo.
Oo, noon pa nga eh.
Ay, talaga mo pula-pula pisngi niyan eh.
Pula.
Eh, kahit sa'yo, Kuya Ade, oh. Ah. Hello, Kuya Ade.
Hello, huwag naman ako.
Ah, Kuya Ade from uh, Bicol.
Ano ba naman?
<laughs> Sa saan sa'yo sa Bicol, Kuya?
Camarines Norte.
Ah, Cam from Camarines Norte. Ay, sa mga Uragon dyan sa Bicol, Uragon Ininoy. Uragon. <laughs>
Okay na. Makita ko naman sarili ko sa YouTube.
Ah, ito, ito mga production namin dito, guys.
Okay, thank you.
Ah, ayan, oh. Mga escort around na sa Pilipinas, naglilimang bali lang yan dito. Daming bali. Ayan. Ito yung corner matic.
Diba, totoo kaya ito? Laki sa wak.
Oh. Gano'ng kalaki, Jim? Ito yung machine ni Jimmy. Ayan, oh. Duck. Duckmatic. Pag isusubo doon na street, pagdating dito, may ano na siya, may P D C na. Paglabas doon, may bali na siya. Bubuo na lang. Ang finished product ay Ito na siya guys. Bubuuhin na lang. Ito kung tawagin sa atin kasi sa Pilipinas, ah, lock former. Dito ano na yan, brand pala yung lock former, mali pala yon. Ano pala tawag nito? Uh, Pitchboard at saka ito uh, snap lock. This, ito snap lock. Yung isang klase pitchboard. Ayan. Ito na yung finished product ni Jimmy. Uh-huh. Ayan yung mga coil line. Ayan. Ito yung ano niya. Uh, tulay ni Jimmy. Jimmy Ginoo. Ito na yung pinaka finished product. May balot kasi kailangan hindi malikabukan. Mm-hmm. <clears throat> uh, sana mag-enjoy kayo at may napupulotang aral ng konti sa aking trabaho dito sa Auckland. Thank you guys.